Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ni Kevin Quiambao sa Korean Basketball League at ito ay kontra sa kupunan ng KCC Egis. Ang gagandang pasa ang ginawa ni Kevin Quiambao, mga ropa, napadali ni Kevin Quiambao ang trabaho ng kanyang teammates, pinangunahan ni KQ ang panalo kontra sa malakas sa kupunan ng KCC Egis. At dito sa game na to, mga ropa, officially si Kevin Quiambao na ang pinakauna sa lahat ng players sa Korean Basketball League in terms of assist. Siya na ang may pinakamaraming assist sa Korean Basketball League, mga ropa. At dito nga sa game na to, mga ropa, sobrang daming assist ang ginawa ni Kevin Quiambao. Nagtala siya dito sa game na to ng tumataginting na 18 assists. Isang game lang to, mga ropa, pero 18 assists na tumataginting ang ginawa ni Kevin Quiambao dito. Nagtala si Kevin Quiambao na tumataginting na 12 points, 8 rebounds together with 18 assists. Almost triple-double performance to, mga ropa. Kaya yung mga fans ng kupunan ng Goyang Sono ay tuwang-tuwa kay Kevin Quiambao. At bukod pa dyan, mga ropa, nakuha pa ng kupunan ng Goyang Sono ang panalo kontra sa kupunan ng KCC Egis. Itong KCC Egis, mga ropa, malakas na kupunan to sa Korean Basketball League. Pero dahil nga sa pangunguna at pag-lead ni Kevin Quiambao sa kanyang kupunan na Goyang Sono ay nanalo sila kontra sa kupunan ng KCC Egis. Tumataginting 18 points, mga ropa. Historic night to para kay Kevin Quiambao.
Nagkaroon
Nagkaroon nga ng mga open looks dito ang teammate si Kevin Quiambao, mga ropa. Ngayon, isa-isahin natin at himay-himay natin ang ginawang diskarte ni Kevin Quiambao dito sa game na to kung bakit siya nakakuha ng 18 assists at together dyan with 12 points at 80 rebounds. Ngayon, mga ropa, ito ang game analysis at breakdown. Goyang Sono versus kupunan ng KCC Egis, Kevin Quiambao's 18 assists. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon, mga ropa, dito muna tayo magsimula. First five si Kevin Quiambao dito, mga ropa. May kulay green pa yung kanyang background dito na nilagay ng KBL. At sa pagkakataon na to, mga ropa, unang possession dito ng kupunan ng Goyang Sono. Fast break to, mga ropa, and guess what, guess who? Kung sino may hawak ng bola dyan. Walang iba, mga ropa, kundi si Kevin Quiambao. Sabay pasa niya lang dito sa may open 3-pointer ng kanyang teammate, mga ropa, dito sa may right side corner. Kitang-kita ni Kevin Quiambao, mga ropa, kung sino teammates niya ang mga open. At sa pagkakataon na to, mga ropa, pinukol na ang 3-pointer at resulta niyan, mga ropa, basket is good para sa kupunan ng Goyang Sono. Yan ang unang assist si Kevin Quiambao dito sa game na to. At sumunod dito, mga ropa, nakakuha ng good defensive play si Kevin Quiambao.
at
Nakakuha siya dyan ng steal. At another one, mga ropa, fast break ulit ng kupunan ng Goyang Sono dito. Nanguna na naman si Kevin Quiambao doon sa may fast break. At ang resulta nito, mga ropa, napasa naman siya dito ng kanyang teammate. At ang ending niyan, mga ropa, slam dunk dito ni Kevin Quiambao. Ang gandang panimula nga ng kupunan ng Goyang Sono kontra sa kupunan ng KCC Egis, mga ropa, at lahat doon involved si Kevin Quiambao.
kontra
At sa pagkakataon na to, mga ropa, nakakuha pa ng easy layup dito ang kupunan ng Goyang Sono. Another one, basket is good ulit. At ito pa, mga ropa, sa pagkakataon to si Kevin Quiambao ulit ang may hawak ng bola dito sa may transition offense ang kupunan ng Goyang Sono.
at
At sa pagkakataon na to, mga ropa, pinasa niya ulit yung bola dito sa may right side corner 3-pointer. Comment din natin yung teammate dito ni Kevin Quiambao na laging nakapwesto sa may 3-point area.
10
Tendency outcome nito, mga ropa, itong pasa na to ni Kevin Quiambao ay na-convert ng kanyang teammate into 3 points. Basket is good ulit para sa kupunan ng Goyang Sono. Ngayon, mga ropa, kung nagtataka kayo kung bakit laging walang bantay ang teammate si Kevin Quiambao dito sa may 3-point area so far. Kung mapapansin kasi natin dito, mga ropa, sa transition offense na to ng kupunan ng Goyang Sono, hindi pa full established dyan ang transition defense ng kupunan ng KCC Egis.
4 at
Dahil isang high IQ player tong si Kevin Quiambao, mga ropa, kinakapitalize niya yung pagkakataon na yan na kung saan hindi pa full established ang depensa ng kupunan ng KCC Egis.
high
IQ players din naman kasi ang teammate si Kevin Quiambao, mga ropa, naiintindihan nila Na talagang kailangan nilang wasakin ang depensa ng kupunan ng KCC Egis sa may transition defense nito. At ang nagiging resulta nga niyan mga ropa, dahil nakapwesto agad sa may 3-pointer at naipapasa agad ni Kevin Quiambao yung bola. 3-pointer para sa kupunan ng Goyang Sono, basket is good. Pero syempre mga ropa, ang kupunan ng KCC Egis ay hindi mahinang kupunan to. Kaya doon sa kabilang banda mga ropa, pumupukol din sila ng kanilang mga tira. Pasok din ang 3-pointer na to para sa kupunan ng KCC Egis. Easy money para sa kanila, basket is good din. At dito sa possession na to ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa, ang gandang gameplay ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. Pansinin natin tong player na to ng kupunan ng Goyang Sono na pineke niya yung pagpunta niya dito sa may right side.
Side.
Akala nung kanyang defender dito mga ropa na dito siya sa side na to pupunta, pero doon pala sa may kabila. Tendency outcome nito mga ropa, pasa ng kupunan ng Goyang Sono, libreng-libre na dyan sa may ilalim. Easy layup lang ang ginawa dito mga ropa, easy money, no problem. Yun nga lang mga ropa, bumawi dyan ang kupunan ng KCC Egis sa kanilang 3-pointer mga ropa.
Lem.
Well contested shot naman yan, 3-pointer na yan mga ropa, pero still, naipasok pa din yan ang kupunan ng KCC Egis. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, dikitan lang ang laban, 27-25 ang score. Lamang pa dyan ang kupunan ng KCC Egis.
Medyo
Medyo naglalaban nga ang kupunan ng KCC Egis mga ropa sa pagkakataon na to, yung offensive rebound ay nabasa kamay nila mga ropa. Kaya ang resulta nito, 2 points para doon sa may import, basket is good. At ito pa mga ropa, yung import ulit na may hawak ng bola dito sa may mid.
at range.
Iniwanan lang yung primary defender mga ropa, may close out defense naman dyan ang kupunan ng Goyang Sono. Yun nga lang mga ropa, harap-harapan, pinosterize dito ang close out defense ng kupunan ng Goyang Sono. Ang lakas ng import na to ng kupunan ng KCC Egis, basket is good. At dahil nga nakita na ni Kevin Quiambao na medyo nagiinit na sa opensa dito ang kupunan ng KCC Egis, gumawa na siya dito ng paraan.
Good.
Nakakuha siya dito ng good defense mga ropa, steal yan kay Kevin Quiambao. At ang resulta nitong good defense na to ni Kevin Quiambao, fast break ng kupunan ng Goyang Sono. Nauna na yung teammate ni Kevin Quiambao doon sa may fast break, pasa lang ni Kevin Quiambao dito. Another assist para kay Kevin Quiambao. Easy 2 points para sa kanyang teammate, basket is good. At tignan natin itong possession na to ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa.
Good.
Pansinin natin yung depensa dito ng kupunan ng KCC Egis. Kitang-kita natin dito mga ropa, naka-zone defense dyan ang kupunan ng KCC Egis. Si Kevin Quiambao mga ropa nandito sa may top of the key 3-pointer. Ang daling pasa lang ginawa dito kay Kevin Quiambao mga ropa. Kitang-kita natin yung separation na mayroon si Kevin Quiambao sa kanyang defenders. Kasi nga, naka-zone defense dito ang kupunan ng KCC Egis. Kaya pinukol na ni Kevin Quiambao yung open 3-pointer na yan mga ropa. At ang resulta naman yan mga ropa, pumasok ang 3-pointer na to para kay Kevin Quiambao. Basket is good para sa kanya. At ito pa mga ropa, sabi ko nga sa inyo, naka-zone defense dyan ang kupunan ng KCC Egis. At sa pagkakataon na to mga ropa, nabigyan naman ng bola dito si DJ Burns. Dahil sa zone defense ang kupunan ng KCC Egis mga ropa, nakabuelo dito si DJ Burns. Binangga niya dito yung defender ng kupunan ng KCC Egis. Tendency outcome nito mga ropa, easy 2 points para kay DJ Burns. Basket is good. Kaya sa mini run na yan ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, tumataginting na 36-31 agad ang score.
Good.
Lamang na ng 5 puntos dyan ang kupunan ng Goyang Sono. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Kevin Quiambao ulit ang nagmamando ng bola dito para sa kupunan ng Goyang Sono. Handoff niya lang ng bola dito sa kanyang teammate sa may 3-point area. Yung handoff na yan mga ropa, mayroon ding screen yan. Kitang-kita natin dito mga ropa, na-screen na ni Kevin Quiambao dito yung defender ng kanyang teammate. At ang resulta niyan mga ropa, enough space, enough separation para sa teammate ni Kevin Quiambao. Basket is good ulit ang 3-pointer na yan para sa kupunan ng Goyang Sono dahil yan sa pangunguna ng handoff na to ni Kevin Quiambao at the same time ng screen na kanyang ginawa. At ito pa mga ropa, another one ulit dito, possession ulit ng kupunan ng Goyang Sono. Sa pagkakataon na to mga ropa, Nabigyan naman ng bola si Kevin Quiambao dito sa may right side corner. Pero ang ginawa ni Kevin Quiambao dito mga ropa, kinick out niya yung bola papunta doon sa may kabilang side, sa may left side corner 3-pointer dahil nakita niyang open dito yung kanyang teammate. At ang resulta na naman nito mga ropa, napadali na naman ni Kevin Quiambao ang trabaho ng kanyang teammates dito. Pasok na naman ang tira na to ng kupunan ng Goyang Sono. Resulta niyan, 3-pointer, basket is good. Easy money para sa kanila, no problem. Bulusok nga sa opensa dyan ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, nag-turnover pa dito ang kupunan ng KCC Egis. Kaya opportunity to para sa kupunan ng Goyang Sono para mag-fast break. At ang fast break na yan mga ropa, easy 2 points na naman na i-convert na naman ang kupunan ng Goyang Sono into points. Basket is good. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, tumataginting na 42-33 na ang score. 9 points na ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Goyang Sono. Lahat yon sa pangunguna ni Kevin Quiambao. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. Nakabawi naman dyan ang kupunan ng KCC Egis mga ropa. Slam dunk dito ng import nila mga ropa. Ang lakas talaga ng import ng kupunan ng KCC Egis. At sa pagkakataon na to mga ropa, bumawi naman si DJ Burns sa may kabila. Teardrops ang ginawang tira dito ni DJ Burns. Panis dyan ang depensa ng kupunan ng KCC Egis. At sa pagkakataon na to mga ropa, sa senaryo na to, good defense na naman ang gawa dito ni Kevin Quiambao. Nakakuha na naman siya ng steal dito mga ropa. Dito nga sa game na to mga ropa, 4 steals ang dinala ni Kevin Quiambao. At dahil dyan sa steal na yan mga ropa, nakapag-pass break na naman dito ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa.
Ang
Easy 2 points para sa kupunan ng Goyang Sono. Basket is good. At dahil dyan sa ranan mga ropa, 50-35 na ang score. Lamang ng 15 points dito ang kupunan ng Goyang Sono kontra sa kupunan ng KCC Egis. At another good defense na naman laro dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. At sa pagkakataon na to, nabawi naman yan ang kupunan ng KCC Egis. Pero another steal ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. Counter steal yan mga ropa. At dyan sa steal na yan mga ropa, another fast break na naman dito nagawa ng kupunan ng Goyang Sono. Easy 2 points na naman para sa kanila. Basket is good. Bumawi naman dyan ang kupunan ng KCC Egis mga ropa. Sa pagkakataon na to, slam dunk na naman ang ginawa ng kanilang import. Ang lakas talaga ng import ng kupunan ng KCC Egis mga ropa dahil sa slam dunk na to. Basket is good din para sa kupunan ng KCC Egis. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, zone defense na lalaro dito ng kupunan ng KCC Egis. Sa pagkakataon na to mga ropa, ang gandang pasa ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. At ang gandang screen din naman ang ginawa dito ng player ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa para maging open talaga totally dito sa may top of the key 3-pointer ng kupunan ng Goyang Sono. Resulta niyan mga ropa, 3-pointer para sa kupunan ng Goyang Sono. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, sa senaryo na to, muntikan pang mawala ang bola dito kay Kevin Quiambao. Pero basurang possession na nga sana dito para kay Kevin Quiambao mga ropa, naging ginto pa para sa kanya dahil naipasa niya yung bola dito sa may left side corner 3-pointer mga ropa.
Pero
At dahil dyan mga ropa, 60-41 na ang score, 19 points na ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Goyang Sono dahil dyan sa 3-pointer na yan ng teammate ni Kevin Quiambao at dahil din sa assist na yan ni Kevin Quiambao. Bumawi naman dyan ang kupunan ng KCC Egis mga ropa, 3-pointer din ang kanilang pinakawalan dito, basket is good din. Yun nga lang mga ropa, sa kabilang banda, si Kevin Quiambao ulit ang may hawak ng bola dito para sa kupunan ng Goyang Sono. This time mga ropa, penetration ni Kevin Quiambao sa depensa ng kupunan ng KCC Egis at sa penetration na to mga ropa, sabay swing niya ng bola dito sa may gitna.
Tendency outcome nito mga ropa, easy 2 points na naman para sa kupunan ng Goyang Sono, courtesy sa napakagandang assist na to ni Kevin Quiambao. At magkasunod na possession dito mga ropa, si Kevin Quiambao ulit ang may hawak ng bola. At sa pagkakataon na to mga ropa, hand off ulit ni Kevin Quiambao dito sa may 3-point area. Sa hand off na yan mga ropa, nag-set na naman siya ng screen dyan. Tendency outcome nito mga ropa, again, kitang-kita natin dito, enough space, enough separation. Ang naging kinalabasan nito mga ropa, tendency outcome nito, 3-pointer na naman para sa kupunan ng Goyang Sono, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, na-foul dito ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Yun nga lang, hindi to tinawagan ng referee. Kahit si Kevin Quiambao mga ropa, alam niyang na-foul dito ang kanyang teammate. At dahil sa pagkakataon na yan mga ropa, nakapagpundar dyan ng 2 points sa kupunan ng KCC Egis dahil sa reklamo nila Kevin Quiambao.
69.
69-60 nga ang score mga ropa, 9 points lang ang lamangan dito ng kupunan ng Goyang Sono. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Kevin Quiambao ulit ang may hawak ng bola. Pick and roll play niya papunta kay DJ Burns mga ropa. Ang gandang pick and roll play nito mga ropa, ang gandang pass ang ginawa dito ni Kevin Quiambao. Ang resulta nito mga ropa, 2 points para kay DJ Burns mga ropa, walang kahirap-hirap, basket is good para sa kanya.
Easy.
At sa pagkakataon na to mga ropa, nagmintes ang tira ng kupunan ng Goyang Sono. Pero yung mintes na yan mga ropa, ang offensive rebound ay napasa kamay dito ni Kevin Quiambao. At ang gandang behind the back pass to para kay Kevin Quiambao mga ropa. Napakasimple pero napakaganda ang ginawang pasa na to ni Kevin Quiambao. Another 2 points na naman para sa kupunan ng Goyang Sono, basket is good. Sa senaryo na to mga ropa, ang gandang depensa ang pinakita dito ni Kevin Quiambao.
Good.
Yun nga lang mga ropa, kahit na magandang depensa to, pinanis naman ang opensa ng kupunan ng KCC Egis ang depensa na to ni Kevin Quiambao. Pasok ang 3-pointer na to ng kupunan ng KCC Egis. Buti na lang mga ropa, doon sa kabilang banda, bumawi agad dyan si Kevin Quiambao. Another handoff na naman ni Kevin Quiambao dito sa kanyang teammate mga ropa. Yung handoff na yan, may kasamang screen yan. Tendency outcome nito mga ropa, kanina ko pa pinaulit-ulit dahil paulit-ulit din tong ginagawa ni Kevin Quiambao. Enough space, enough separation dahil sa screen handoff na yan ni Kevin Quiambao. Resulta nito, 3-pointer para sa kupunan ng Goyang Sono. Diyan naman sa 3-pointer na yan ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, nakabawi naman dyan ang kupunan ng KCC Egis.
No.
3-pointer din ang kanilang pinukol dito, basket is good. Palitan sila ng 3-pointer dito ng kupunan ng Goyang Sono. At sa possession ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa dito, ang gandang pasa ang ginawa ni Kevin Quiambao. Ang gandang cut din naman ang ginawa dito ng kanyang teammate. Easy 2 points sa kanila napundar dyan, basket is good ulit. At ito pa mga ropa, another one papunta doon sa may gitna. Kumat dito yung teammate ni Kevin Quiambao at tingnan natin dito, napakaganda, napakaastig na pasa na to ni Kevin Quiambao. Another one mga ropa, ang resulta nito, 2 points na naman para sa kupunan ng Goyang Sono. Tumataginting na 18 points nga ang naging assist ni Kevin Quiambao dito sa game na to. At bago pa matapos yung game na to mga ropa, nagpakawala pa si Kevin Quiambao na 3-pointer niya para selyuhan dito ang panalo nila kontra sa kupunan ng KCC Egis. Pasok ang 3-pointer na ni Kevin Quiambao, basket is good. At dito sa pagkakataon na to mga ropa, ang huling assist ni Kevin Quiambao ay again dito sa may 3-pointer ng kupunan ng Goyang Sono. Pang 18 assist to ni Kevin Quiambao mga ropa at ang resulta niyan, pasok na naman para sa kupunan ng Goyang Sono. Kaya ang ending mga ropa, eventually 95-85 ang score, lamang na 10 puntos dyan ang kupunan ng Goyang Sono. Nanguna dyan si Kevin Quiambao mga ropa, 18 assist nga kanyang tinala dito. Panalo ang kupunan ng Goyang Sono. What an performance para kay Kevin Quiambao. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ni Kevin Quiambao? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.